Ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito naman po tayo ngayon. Meron tayo ngayong ano, pakinggan guys. Magandang balita to. Talagang nagsalita na si Claire Castro. Yan ah. Ano to? Galing to sa News five. Yan. Mamaya pakinggan natin guys ha, yung sinasabi niya. Grabe, nakakatuwa naman. Wala naman pala talaga kasi ano, si ano, First Lady. <laughs> Ayan guys ha. Tingnan natin yung kanyang reaksyon. Ayan kanyang sinasabi. Nagpaliwanag na si Claire Castro kung paano ang pangyayari. Kasi lahat daw ay fake news. Ito guys, pakinggan natin ha.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang uh, First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito.
Oh, talaga. Ayan.
Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa.
Nakakahiya daw guys.
Unang-una, si Mister Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni uh, F L o ni, ni First Lady ng unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons,
Ano? Piki daw.
hindi marunong mag-imbestiga ng sarili.
Yun.
Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Yan guys, kasinungalingan daw.
Kahit kayo po mismo ay maaari mag-imbestiga sa nasabing lugar, sa Beverly Hills Police Department, para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang.
Hala, lagot.
Nag-start ang uh, salit, mga salitang, and I quote, and the cause of initially suspected to be drug overdose, up to the word Miro, yan po ay dinagdag lamang.
Yun guys, dinagdag lang daw ha.
Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes.
Malaman yung mga dagdag.
Tandaan po natin, Ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide, na provide ng U S. At meron din po siyang kasamang P S G. Hindi rin po siya uh, nag-stay sa nabing, nasabing hotel uh, ni Mister Tantoco.
Yun.
Iba po ang kanyang hotel.
Ibig sabihin, sinungaling yung video na yun. Yung nagpakita ng video.
At meron po siya mga activities, March eight. Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor. March eight, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco. March eight yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to,
July fifteen, twenty twenty-five. <laughs>
ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay naire-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes.
Yan, grabe. Nakakaawa naman.
So muli, sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa.
Ayan guys, ha. Yun, grabe. Nakakaawa naman talaga <laughs> din. Bakit nga ba naman kasi eh, pinagpipilitan?
Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
Yun, maawa naman daw kayo sa bansa. Kasi ang bansa natin talaga naman daw nadawit patuloy ang bansa natin, ha. Awang-awa na sila ngayon sa, tayo ngayon ang maawa sa bansa natin. Hindi sila, tayo dapat maawa. Kasi sila wala silang awa. Tayo dapat maawa. Ayan. Galing ni Claire Castro, no? Galing niya magpaliwanag. Alam niya rin lahat. Ayun. At sarili nila. Sarili nilang kagagawan. Ayan. Karma is real. <laughs> Ayan guys. Um, sa mga viewers ko dyan na hindi pa nakapag-like and subscribe, please subscribe na kayo. Pindot nyo na yan. At maging up, para maging updated kayo sa akin susunod na video. Thank you guys.